Pre-selling or RFO units. Yan po ang kalimitang tanong sa atin ng mga kliyente natin. Nagtatanong sila, "Ma'am, ano po ang pinagkaiba ng pre-selling sa RFO?" Pag-usapan po natin yan kung ano ang pinagkaiba. Pag sinabi po nating pre-selling, no house yet. Ayun po. Ang ibig sabihin po nun, wala pa pong bahay yon. And usually, nag start pa lang po yung development ng isang subdivision na yon. And meron naman po niyan, meron ng phase 1 and magsisimula pa lang po yung development ng phase 2. Pagdating naman po sa turnover, ang waiting period po natin is 2 to 3 years. Kaya po, itong pre-selling, ina-advise po namin to para sa mga hindi nagmamadaling lumipat. Dahil mag-aantay pa po kayo ng 2 to 3 years bago ma-turnover sa inyo yung bahay. Ano naman po ang advantage ng pre-selling? Ayun po, low introductory price. Ayun po. So, mas mababa po siya compare pag RFO na yung isang unit. Usually nga po, meron pa po yung discount. Depende po yan sa developer. Minsan, nagdi-discount po sila ng 100K discount or 50K discount. At ano din po siya, longer down payment term. Ano pong ibig sabihin nun? Mas malaki pa po yung time nyo para bayaran yung down payment. Let's say, ang down payment niya po is 150,000 and payable din po siya in 24 months. So, dinivide ko lang po siya yung 150,000 sa 24 months. 6,250 po siya per month. Ganyan po ang magiging down payment nyo kung ang napili nyo po is pre-selling. Yun din po yung advantage. Hindi po kayo magmamadali na magbayad. And pag, ayun din po, sa requirements naman po, so usually po pag nagsasubmit po yung ating mga kliyente, initial requirements pa lang po yung pinapasa. And pagka mag-housing loan na po tayo at halimbawa for approval na, kailangan i-comply na po natin lahat ng requirements. Ang kagandahan na po sa pre-selling, marami po kayong oras to comply your requirements. And sa availability naman po, kung halimbawa ang gusto nyo is inner unit, end unit, corner unit, syempre, pagka pre-selling po, marami pa pong available na unit. Makakapili pa po kayo. So, meron po akong map dito. Halimbawa po, napili nyo end unit, inner unit, or corner unit. Marami pa po tayong available na unit kapag ka pre-selling ang inyo pong nakuha.
Ayan naman po. Pag sinabi naman po nating RFO or ready for occupancy, already built and existing. Ayun po, meron na pong nakatayong bahay. Ang kagandahan po kay RFO is lilipatan na lang din po. And andyan na po yung bahay. Yun lang po, ito po ang advice ko sa inyo. Kung RFO po, dapat maglaan na po kayo ng budget. Dapat may ipon na po kayo. And ayun din po, current market price. Meron nga po akong kliyente na nagtaka siya. Sabi niya sa akin, "Ma'am, year 2020, yung unit na to, nung tinanong ko dati is 1.8 lang po. Bakit ngayong year 2025, nagtaas na po siya? Naging 3.8 na po siya." Ayun po. So, marami po kasing factor para po tumaas yung property or yung presyo ng property. Ito po yung mga, maliban po dito, marami pa pong factor. So, ito po, meron po ditong price increase, inflation, supply and demand, cost of labor, and syempre yung development. Once na na-develop na po ang isang lugar, mas nagmamahal na po yung property. Ayun po. So, kapag RFO po, syempre, sobrang layo na po ng presyo niya compared to pre-selling. And when we say RFO din po, shorter na yung down payment term. Ayun. Naggawa po ako ng example since RFO na po siya, mas malaki na rin po yung down payment niya. And usually, pag RFO, 3 to 6 months or 3 to 5 months na lang po yung time na babayaran nyo. And depende rin po yan sa developer. Ito po, sa 3 months, ang magiging monthly down payment nyo po sa 400K is 133.33, 133,000 point 333 pesos. So, yan po yung magiging monthly down payment nyo in 3 months. Pag 5 months naman po, 80,000 po ang magiging monthly nyo. Ayan po. So, yun, ang advice ko lang po, kung down payment po yung gusto nyo, dapat po mag-prepare na rin po kayo dahil kailangan po ng budget when pag ang nagustuhan nyo po is RFO dahil mas malaki na po yung magiging monthly down payment nyo. And syempre, shorter time to for requirement submission. So let's say 3 months na lang or 5 months na lang, dapat makomply nyo po agad yung mga requirements na kakailanganin for your housing loan.
Dahil immediate na po yung submission ng requirements pag RFO. And yung available units din po. Siyempre, dapat po, ayun po, sa available units naman po, usually po, kapag ka RFO, ito po yung mga bahay na chance na lang po. Ibig sabihin po nun, merong hindi na-approve sa Pag-IBIG and na-reopen po yung unit na yun, yun na lang po yung pwede nyong kunin. At hindi na po kayo makakapili kung malapit sa gate or hindi na rin po kayo makakapili kung inner unit, end unit, or corner unit. Dahil sabi ko nga po, pag RFO, yung available unit na lang po ang pwede nyong kunin. Ayan po. Maraming maraming salamat po. I hope na may natutunan po kayo sa video po na ito. Once again, I'm Angela Cano, your property salesperson here at Human Shelter. At kung kayo po ay naghahanap ng complete turnover, complete amenities, malapit sa lahat, and flexible payment term, meron pong 7,000 or 15,000 ang monthly down payment. Available po yan kay Newbuild Townhomes located at Barangay Sanja Mayor. And kung naghahanap po kayo ng property na meron sa Cavite, sa Laguna, sa Batangas, or sa Pampanga, message nyo lang po ako and i-assist ko po kayo. Maraming salamat po and God bless po.